So ito na yung tanong mo at D X Channel zero four zero five. So ito yung tanong niya. Boss, paano po yung five pesos twenty minutes? Done, subscribe na po sa'yo. Thank T Y. So maraming salamat din sa'yo, D X Channel, sa pag-subscribe sa aking channel. So ito na yung tanong mo. Ayan, kung nakalagay dito yung connector ng coin slot mo. Ayan. Ito kasi para sa piso. So ilipat mo dito sa kabila. Ayan. Ito, ito kasi para sa limang piso. So ang itataas mo is itong one saka number five. Ayan. ten minutes plus two. Ayan o. ten minutes times two equals twenty minutes. So hulugan natin. So hulugan ko. Ayan. Pansinin mo yung timer. Ayan. So twenty minutes siya. Okay.